Okay.
Mahina pa rin eh. Nandito ang sas, di ba?
Oo.
Dito. Doon.
Birthday, Ninong. Happy birthday, Ninong. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ninong. Happy birthday, Ninong.
Happy birthday, Papa. I wish ko sa'yo, syempre,
Kinanta niya yan?
May artista, oo.
Eh, sabi ko sa iyo.
Oo.
Ano yung
sugar mo.
Punta ka sa Pilipinas.
Kami sa Pinas.
Oo.
Huwag ka na magtanong.
Syempre, dapat palagi Iwasan mo yung mga
Pakinggan mo na lang mga mensahe. Andyan si Sir Cadiz.
Si Kuya Froilan nandyan pa.
Iyak na yan.
Tiis na lang. Sa mga susunod na birthday mo, sigurado magkakasama na ulit tayo. Yun lang pa, ingat ka dyan palagi. I love you pa.
Ganda ng anak niya, parang artista si ano? Si Maui, no?
Uy!
Paiyak na ako eh. Hindi ako natawa.
Pakinggan niyo mga message.
Ang lakas kasi ng tunog eh.
Lakas ng happy birthday na
Sayang, maiyak na sana.
Biglang may lumabas na one.
Huwag kayo maingay.
Parang may kumukulot ba kay Kuya Ronnie sa tabi?
Sayang, ang birthday mo na taon sa 8. Eh, sobrang busy na po kami. Siya,
Yun ang bilin niya.
Happy birthday.
Lakas ng background.
All the best.
Oo.
Masaya ka sa birthday mo. God bless you.
Tibon. Oh! Aba, aba, aba. Mag-love team. Mag-love team.
Ibulong mo sa akin yung sinabi mo dyan.
Mamaya pabos ko yan. Kala, panoorin mo rin mamaya.
Busy si Nas.
Lakas na sabi ko, we love you, kuya.
Wow, parang kat inel ah.
Okay na.
Parang gusto ko balik ah. Wala nang birthday eh.
Sana lagi kang good health, marami na tayong pagsamahan sa galaan, sa kainan, at kung saan saan. Happy birthday, God bless.
Ah, ayun, artistahin. Ayan, ayan. Artistahin.
Effort mo para mapaayos natin yung grupo, yung mga make-up mo, yung mga ginagawa mo sa grupo.
Pinaghandaan
Lahat ng yan nakikita ko
Sedan yung
Nagpasalon pa yan.
Sa amin.
Magsukbay lang yan.
Also, there is a guy
Hindi mo alam kung nagtatrabaho sa Harley Davidson eh.
Na maging kaibigan namin at maging kuya. So ngayon, binabati kita sa iyong kaarawan. Sana mag-enjoy ka at sana ay humaba pa ang
Nag-makeup pa yan.
Kaibigan na papasayahin. Maraming maraming salamat pala for making us happy or laugh sa mga jokes mo, sa mga funny things that you say. Okay, there is a small guy, a young boy.
Pinansin niyo kasi Amerikana, o di nag-English tuloy.
Pero I know you're full of kalokohan. So thank you, Kuya Dong.
Kulang ano?
Ngayon lang kita nakilala, pero Appreciate everything that you do for the group.
Seryoso kaya.
Thank you very much, Kuya Dong. Have a good birthday. Enjoy. And Godspeed. God bless you more and more.
Asan na yung kina Ellen?
Wala pa. Wala.
Meron pa yan.
Biglang dumating yung ano, amo ko.
May part 2 pa yan.
May part 2 pa.
Di ba?
Kaya nga,
Ang haba ah.
May part 2.
Haba.
Aba!
Birthday to you.
Aba!
Happy birthday to you.
Aba!
Naka-Superman eh. Kaya pala nag-Superman na rin.
Happy birthday to you.
Ay!
Ay!
Tahimik, tahimik, tahimik.
Kagabi lang yan. Bulong-bulong yan.
Hindi niya narinig.
Hindi, kasi nga pinatulog ko lang yan.
O, doon ka raw.
Huwag na, sige na.
Dito ka, dali.
May galit ka eh. Galit ka eh.
Dali
Huwag na, mamaya. Sige na, sige na.
Ba't di mo na lang sa akin binulong yan?
Lumabas pa rin, patulog na siya. Bulong-bulong.
Palitan niya.
Parang si Ate AJ nang paiyak eh.
Parang yung minaltrato ng amo.
Bagong takas. Oh.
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 Hi po.
Pinsan ko. Si Angga hindi na nakahabol. Tulog.
Happy birthday. Wish ko po sa iyo more long life and good health.
Mabuti ko sa kanya, malakas.
Ano yung tinitingnan ba ni Ate AJ? Pang-agila rin yan?
Four piece.
Hindi, <laughs> four piece.
Aba!
Aba.
Kinunta ko pa yan, madaling
One side si Ate Bebe.
Kanina yung pasok yung voice message.
I'm sure napanood ni Ate Bebe yung video ko niyan. Kaya nag one side din siya.
Nakigaya nga lang kulay.
Mga halatang nagtatago eh. Ayaw magsalita ng malakas eh.
Ang inyong dedication para sa atong club.
Uy, kasama ako dun ah. Sa ano niya. Uy!
Ayan, wala ko marinig dyan.
Mahina ah. Ang kiti-kiti mong anak. Ang kiti-kiti mong anak.
Seryoso siya.
Oh, pero seryoso dyan.
Tulog na daw ako niya, sabi niya sa akin.
Ah, seryoso ah.
Ito yung ate na maraming grupo.
Oh. Oh! Sino yun? Sino yun? Sino yun?
Mahangin sa labas ah.
Inom pa yan, tinawagan ko.
Ah, nakainom pa. Uy!
Oh,
Sino yan? Oh, ang alamat.
Binuhay mo ah.
Angelito Cadiz eh.
Happy Father's Day.
Malakas yung boses kuya. Oh.
Husky.
Pag regional na at saka national na eh.
Nag-husky ang boses.
Hindi na magpayag. Dinadaan ng gobernador yan.
Walang naiyak.
Mahina kasi, oh, boses.
Mahina. Hindi pa
Yung background.
Hindi pa panoorin niya mag-isa siya.
Mamaya i-post na sa
Siyempre, papakita ko ba sa inyo pag-iyak ko? Sikreto. Di ba?
Organisasyon. Happy birthday. Ang daming organisasyon niya.
Uy!
Aba, iba din.
Iba din.
Naka ano yan ha? Naka...
Sino yan?
Kilay! Kilay!
Pusong bumabati ng unang-unang happy birthday. Happy Father's Day kay Kuya Domanz.
Parang hindi ikaw.
Wish ko po na marami pang araw ng tatay mo ito.
Nag-straight pa ng buhok yan.
Kuya Domanz,
Galing partner pa yan.
Happy, happy birthday. Wish ko po na mas marami pang huli ang gagawin mo para sa akin. At marami pang taon na darating.
Huli!
Magkaisa tayo palagi kung saan man yung may happenings.
Bandang huli niya, love you, Nas.
Ito yung samahang alay.
I miss you, bebe! I miss you, bebe!
Happy, happy
Naligaw. Oh, I miss you, Bing.
I miss you, Bebeng Nas!
Huwag kalimutan ang
Uwi ka na, di na ako gali.
Ano, malakas.
Pumasok agad yung background.
Hindi pa ako natapos eh.
Takpan.
Okay lang, may kasunod naman dyan. Yung kasunod ang malapit.
Haba kasi niyan, 1 minute and 30 seconds.
Kaya humaba yung video dahil sa yung dalawa eh. <laughs> Parehas mahaba.
Happy birthday. Marami pa sanang taon ang darating
Ayun, oh.
Ayun.
para sa'yo. Happy birthday, Kuya Domanz. Bye-bye. Thank you so much.
Husky voice ka pala, Mars. Aba,
Yun, oh.
Yun, oh. Ayun, malapit na banner.
Okay. Ayan.
Hasta la vista, baby.
Mas mukha pang babae sa'yo yan.
Birthdays na darating sa'yo and blessings.
Nakinig talaga siya. Oh, seryoso. Oh.
I love you, Ingat
Nila singsing eh. Oh.
Kasi medyo malayo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Talagang di ako
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Aba.
Parang
Malakas pa yung boses niya.
Ha? Parang ibang lahi ka rin. Ba, may habol.
Naplatan kasi yan kahapon.
Nag-rides.
Happy birthday po. Madaling araw ko pinagkukontak tong mga to, alas 3.
Meron pang isa.
Meron pa isa, meron pa isa.
Meron pa isa hindi maipasok kasi ayaw pumasok sa ano.
Oo.
I-play na lang natin. Sige lang.
Voice message.
Voice message kasi.
Ah.
Oh, isa pa.
Hello. Ba't wala?
Video call.
Baka ayaw rin pumasok yan.
Ayaw rin pumasok dito. Asan yung ano?
Ano ba yan?
Nasaksak ba? Hindi natin.
Yan, si Domanz lang kailangan.
Ah, dito. Dapat ito.
Matutunaw na, oh, matutunaw ng cake. Bilis.
Ay, mga may sugar dyan.
Hello, hello, hello.
Yan, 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 yan. Sige, sige.
Sino yan?
Ay, namatay yung asawa ni...
Sino yan?
Surprise.
Ayaw kasi ipasok dun eh. Ayaw pumasok.
Surprise. Ayun.
Mo naman, naman, naman.
Surprise.
Naka-video ka ba?
Hindi, hindi video yan. Bakit? Iiyak ka?
Saan volume mo ba? Wala kang volume, mahina.
Loudspeaker.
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 Loudspeaker mo.
Si Domanz nga, ano yun niya?
Birthday.
Yung anak niya,
Sige.
Ayan.
Play.
Loudspeaker.
Wala mo kayo ng boses to.
May bading pala parang. Pero yung namumubuhay sa kanya.
Ayun.
Wala mo kayo ng boses.
Nandito na rin yung nagsasalita, papagsalitain niyo ng personal kaya. Nahihirapan tayo. Ay, what can I say? Happy birthday, Kuya Dong! Nahihirapan sila eh. Nandito kami
Nahulaan! Oo. Si Ate Rose. Oo.
Sindihan na, sindihan na.
Happy birthday to you. How young are you? Happy birthday to you. How old are you? Happy birthday.
Ito ka, pre.
Happy birthday. Happy
Tayo lahat.
birthday to
Isa pa.
O, isa pa, isa pa.
Rock ha, rock.